Hello guys, pinasyalan ko guys yung ano guys, yung simbahan dito sa ano, Serbia. Ganito guys, itsura sa loob ng simbahan nila oh. Napapansin nyo guys, walang masyadong mga ano, walang upuan talaga. Pag may mass dito guys, nakatayo lang sila, tapos every Sunday lang yung ano guys, yung English mass nila. Pero the rest day na, yung language na nilang ginagamit dito. Okay, so medyo konti pa lang tao guys kasi medyo maaga pa. Karamihan ito guys, ano, pagpunta dito yung mga gabi. Gabi ang marami dito. Ito guys yung pinaka-altar nila guys, oh. At guys, oh, pati sa taas guys, puro imahe lahat ng ano yan, Jesus. Sa taas. Pag nagmamas sila dito guys, ano lang sila. Nakatayo lang. Saka hindi na, konti lang yung ano guys dito, yung sa kinukonsume ng mass nila guys na ano, hindi tulad sa atin na ano, isang oras mahigit. Dito mga ano lang, mga 45 minutes lang dito. Ay, so ganda guys yung ano nila dito, simbahan nila. Masyal ako guys kasi tagal na akong nagsisimba guys. Kung gusto niyo magsimba ito guys, ano, dapat linggo. Kasi English yung language nila, pero pag Serbian kasi, rest day na kasi guys, yung Serbian na ano, language na nilang ginagamit nila dito pag ano. Sige guys, thank you. Thank you for watching.